Good morning mga kamimis! How are you guys? Ayan, it's long time na wala akong mga ganito kasi sobrang busy. Ayan, shout out everyone to all. Pasensya na kayo guys ha, hindi gaano nakaka-support pero lagi naman po ako nagre-reply. Ayan, today our video is, napanood ko na naman to talaga guys, pero napaka-effective. Alam nyo naman na ang ating problema mga nanay sa ating mga estudyante, lalo na tong, kahit na high school, Diyos ko problema. Yung uniform ng ating mga kids, Diyos ko Lord, yung mga ballpen na yan, tinta, ganyan. Alam mo kami, may sobrang sakit na ng kamay ko, Zonrox ako ng Zonrox ng mga damit. Ito lang palang katapat niyan ay sabon mabango. Kahit anong sabon mabango mga kamimis. Sa pagtanggal ng marka ng ballpen sa mga uniform ng ating mga bata. Ayaw ko sana maniwala pero i-video ko talaga kasi sinubukan ko talaga for today's video. Focus. Ayan, focus. Tingnan mo ito mga kamimis ha. Ang is, ayan oh. Oh. Tinta yan ang ano ni Dadat. Kailangan masipag ka lang magkusot. Saan ka na ba? Ayan. Diyos ko mga kamimis, grabe. Kailangan masipag lang magkusot mga kamimis. Pero promise, natanggal talaga siya. Oh. Try nyo rin yan mga kamimis sa mga uniform ng mga anak nyo. Oh. Hala, grabe talaga. Tatry ko rin to dito sa kay ano, Kane. Lalo na tong kay Kane, kay grabe ang dami. Ito kay Bagat, bagong bili ko lang to. Ayan oh. Oh, konti na lang. Lagi ako nagsusonrox din dito. Zonrox. We promise mga kamimis, o totoo talaga. Sabon mabango lang katapat ng mga ballpen mark sa ating mga ano ng uniform. Alam ko problema lahat. Ayan oh. Oh, di ba? Oh my God, na-amaze talaga ako. Ito pa. Ito pa, matindi. Oh. Ayan. Ito lang pala yan. Alam mo mga kamimis, napanood ko to. May nag-video nito sa Facebook. Facebooker na tayo ngayon. Problema ng mga nanay, solusyonan. Sabon mabango lang para sa, oh. Kitam? My God talaga. Kabago-bago ng uniform ng anak ko. Oh. Oh.
Mabango lang palang katapat mo. Kasugat-sugat na ako sa mga Zonrox na yan. Ay, talaga mga kamimis, oh. Walang cut. Walang cut yan. Di na tayo magka-cut. Oh my God. Oh, di ba? Grabe na yung uniform ni Bagat. Oh. Sinong hindi? Sino ang mamang walang ganito? Ang mga uniform ng anak. Oh. Oh. Iyan lang pala, hani, ang pangtanggal ng ano.
Ano?
Ayun din, natanggal ko, oh.
Anong pantanggal?
Pangtanggal ng mga tinta sa uniform.
Anong pantanggal?
Sabon mabango lang.
Huh?
Oo.
Natanggal yun?
Ayan na, oh. Natanggal na, oh.
Binabarang ko na ano. Sino sabi?
Napanood ko sa ano. Ayan, oh. Walang kahirap-hirap na nagkatanggal. Hinayupak. Ay, sorry guys.
Ano yun?
Ayan, oh. Kay may order naman ako. Oh. Oh my God. Di ba? Wait lang. Ayan lang mga kamimis, oh. Nakita nyo naman, ha. Walang, ano yan, walang halong joke-joke. Kasi ako, problema ko na talaga to, lalo na nung nag-high school si Mika. Mas malupitan kasi 80 sila, ay 78 na lang ngayon. Grabe yung uniform, pero ayan, try nyo rin yan natin mga mother. Ha? Bye guys. Trinay din ni Michael sa ukay na mayroong tinta. Atanggal ba? Matindi na yun eh. Bye!